Lodi, medyo huminto na rin ang ulan dito sa amin, mga kalodi, sapagkat tinagurian po dito sa amin na kumbaga rice granary. Rice granary rin po dito sa amin, mga kalodi, mga ka-idol. Pero sa kagandahang palad, mga kalodi, hindi naman po masyadong malakas na ang bagyo dito sa amin ngayon. Kaya titingnan natin ang ating mga palayan, mga lodi. Ayan, oh, maganda din. Hindi rin masyadong naapektuhan. Ayan, oh. So, titingnan natin, pasilip natin ang ating mga palayan sapagkat maganda din. Ayan. So, sa awa ni Lord, mga kalodi, mga ka-idol, maganda din ang ating mga pananim kahit na medyo medyo malakas ang ulan dito po sa atin, mga kalodi, mga ka-idol. Pero okay lang. Ang maganda dito, mga ka-idol, kapag uulan ng malakas dito sa ating irrigation, aba eh, umaapaw din ang tubig, mga kalodi, mga ka-idol. Umaapaw siya. Ibig sabihin, maganda yung kanyang source na galing sa mga bundok, mga lodi, po sa mga bundok natin, sa mga matataas na lugar diyan. So, ibig sabihin, kapag uulan ng malakas, aba eh, unang-unang beneficial yung mga taniman po natin. Kumbaga, maganda po yung kanilang patubig. Pero pangit din naman, mga kalodi, kapag masyadong malakas, eh baka malulunod po ang ating mga pananim. Kung kaya't pinapanalangin po sana natin na sana eh kwan lang, katamtaman lang sana. So gaya ng sinasabi ko, mga kalodi, dito na lamang po, dito po tayo sa ating mga tanimang palay dito, mga kalodi, mga idol. Sa thanks God, hindi naman masyadong malakas ang ulan dito sa amin ngayon. Kaninang umaga, maghapon kagabi, maghapon, kahapon at saka magdamag kagabi, mga kalodi, mga ka-idol, malakas ang ulan. Pero ngayon huminto na rin. Sa awa ni Lord, huminto na rin, mga kalodi, mga ka-idol. So, sa ating mga supporters na nagtatanong kung kumusta na ang ating mga pananim dito sa atin sa kasalukuyan, habang nagbabadya yung malakas na bagyong Goring, mga kalodi, mga ka-idol. Pero ito, maganda din sa awa ni Lord. Hindi man naman masyado. Wala naman malakas na ulan, wala namang malakas na hangin, mga kalodi. Kagabi lang ang malakas, pero sa ngayon eh medyo nakita na natin po si Haring Araw, mga kalodi, mga ka-idol. O, yan siya. O, yan, medyo mayroon tayong nakikita na magandang panahon ngayon. Sumikat konti ang araw, mga kalodi, mga ka-idol. So that's all, that's all, that's all. Happy, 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 happy. Happy Sunday po sa ating lahat, sa ating mga taga-subaybay, mga masusugid na followers at saka supporters sa ating YouTube channel. Just please simply subscribe and Share na rin po sa ating mga timeline, mga kalodi, mga ka-idol, upang sa ganun makikita ko din yan sa ating pagbabalik, eh, fa-follow ko po din kayo, mga kalodi, mga ka-idol. Maraming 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 salamat po sa ating lahat. God bless and sana mas marami pa sanang blessing na darating sa ating mga buhay, mga lodi at saka mga idol. Thank you, thank you, thank you, thank you. Bye-bye.